Mga ka-brother, ka-sister, dito po pag-uusapan natin na kung saan sa Ebanghelyo sa Juan chapter thirteen, verse twenty-six to twenty-seven po, uh, uh, sinagot, sinagot siya ni Jesus, ang siyang aking bibigyan ng tinapay na isasawsaw ko ay siya ang magkakanulong sa akin. At pagkatapos niyang isawsaw ang aking tinapay, ibinigay niya ito kay Judas Iscariote, na anak ni Simon. At pagkatapos niyang tanggapin ang tinapay, pumasok si Satanas sa kanya at sinabi sa kanya ni Jesus, ang iyong ginagawa, gawin mo ng madalian. So, ang, so, ang, so, ibig sabihin, ang talatang ito ay naglalarawan ng pagkanulong ni Judas, ang kaniyang pakikipagkasundo sa mga pinuno ng mga Judo, at ang kanyang pagkilos upang ipagkanulo si Jesus sa pamamagitan ng halik. Ito po, sabay-sabay po natin panoorin, panoorin ang video about Jesus Christ na ipinagkanulong ni Judas Iscariote. Ito po, mga kabrother, ka-sister.
Ito, ito ang aking katawan. Ito ang aking dugo. Gawin niyo ito bilang pag-alala sa akin. Tutungo na ako sa aking Ama. Ngunit ako'y habang buhay na sumasa inyo. Ngayon nais kong sabihin sa inyo ng isa sa inyo ang magkakanulo sa akin. Sino? Ang sino mang kakain nito?
Hindi, Jesus. Hindi kita ipagkakanulo.
Alam ng Panginoon talaga na ipagkanulong siya.
Gawin mo na agad. Pabayaan mo siya.
Lahat kayo'y tatalikod sa akin.
Guro, hindi ko po kayo iiwan.
Ito po mga ka-brother, ka-sister, no, nakita po natin maliwanag, maliwanag po sa maliwanag po sa Ebanghelyo Juan chapter thirteen verse twenty-six to twenty-seven na ipinagkanulong ni, ipinagkanulong ni Judas Iscariote ang Panginoon. So meaning to say, no kapanahonan pa ni Jesus Christ, ipinagkanulong na siya. So naranasan na po. So naganap na rin sa panahon ng Panginoon yung sa panahon ng Panginoon yung time na nangaral siya. So, so lalo na po ngayon sa timeline natin, di po ba? Kung, kung ang Panginoon pinagkanulong ni Judas, how much more ngayon pa sa timeline natin. So tayo, no, kung, kung pinagkanulong ng Panginoon si Judas, di more pa ang gagawin natin, magpaka-worse pa tayo. Kumbaga, kasi nasa dugo po yun. Sabi nga, kung sabi nga, kung talagang ano, kung mahal niyo ang Panginoon, which is, kumbaga, kung sabi nga dun sa Word of God, kung mahal, kung mahal mo ang Panginoon, ito po, another po, babasahin ko, sinasabi po rito, maliwanag sa Galatians chapter five, chapter five verse thirteen, sapagkat kayo tinawag sa kalayaan, mga kapatid, huwag lamang gamitin ang inyong kalayaan ng pagkakataon sa laman, kung hindi sa pamamagitan ng pag-ibig ay pag, ng pag-ibig ay pag maglingkuran kayo sa isa't isa. Ang paglilingkod sa kapwa ay isang mahalagang bahagi ng paglilingkod sa Diyos. Ganun po yun. So kung mahal natin yung Panginoon at hindi na at, at ayaw natin siyang ipagkanulong, so kailangan natin paglingkuran ang bawat isa't isa. Kumbaga paglingkuran ang kapwa natin sa isa't isa na walang hininging ng anuman pong kapalit, kasi ayon sa ebanghelyong ito, yun lang kasi ang patunay na hindi natin, na hindi natin kayang ipagkanulong ang Panginoon.
Kasi maliwanag po dito sa ano sa Ebanghelyo binasa ko dito sa Galatians chapter five verse fifteen na kung ayaw natin ipagkanulong yung Panginoon, ang sinasabi po mga ka-brother ka-sister, no? Uulitin ko po, maliwanag po rito. Ah, uh, sabi po rito, no, sa pamamagitan ng pag-ibig, sa pamamagitan ng pag-ibig ay mag maglingkuran kayo sa, sa isa't isa. Ang paglilingkod sa kapwa ay isang mahalagang bahagi ng paglilingkod sa Diyos. Yun. Ayun yung patunay na kung talagang mahal natin yung Panginoon, paglingkuran natin ang bawat isa, ang kapwa natin. Through which, ang tawag dito, which is love, pag-ibig po to, pag-ibig sa kapwa. Ayun. Kung, kung ayaw natin, ano, kung ayaw natin ipagkanulo sa Panginoon, which is may idadagdag pa po ako.